Hello mga ka-farm! Punta na ako sa kabila. Ayan, may baon akong tatlo. Busog ako sa aratiles. Ito, may tatlo akong nabaon. Saan? Week. Week. May tatlo akong nabaon na aratiles. Pero busog na ako. Pero kakainin ko to, sayang eh. Tatlo. Hindi naman kumakain yung ano ko, asawa ko nito. Ito. Punta na ako sa kabila. Saan kami lumipat? Tatawid tayo ng ano, yung tulay-tulayan na ginawa. Ginawa ng asawa ko. Made of ano, kawayan. Para pagtawid sa ano, sapa. Yan. Mga ka-farm, malapit na tayo. Yan, tanaw na natin. <coughs> Yan na yun. Yung bago naming pwesto. Malapit na tayong tumawid sa ano, kawayan. Ayan, sisilipin natin yung mga bibi. Kwak! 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 Tweet! Natakot. Matakot talaga yan sila sa tao. Sensitive, oversensitive. Pero magaling yung mga bibi, mga ka-farm. Ang bilis nilang pumick up compare sa itik. Dalawa kasi yan sila, itik at saka bibi. Pero mas ano, mas mabilis umunawa yung mga bibi. Matigas yung mga itik. Ito na mga ka-farm, tatawid tayo to. Yan.